Ang babae ay nagsha-shooting ng commercial. Bilang resulta, isang kakilakilabot na nangyari. Nagpisil ng kaunting shampoo at ipinahid sa ulo niya. At nagkukunwaring enjoy na enjoy. Parang wala siyang suot na damit sa camera. Ngunit talagang nakasuot siya ng skin tone na damit. Pagkatapos ay agad na tumigil ang direktor. Sabi niya nakasuot siya ng masikip na damit. Ang epekto ay hindi sapat na makatotohanan. At hiniling kay Xiaomei na hubarin ang kanyang damit upang makakuha ng bayad. Walang choice si May kundi makipagtulungan sa direktor at mag-reshoot. This time naging very relaxed ang expression niya. Parang naliligo talaga sa banyo. Ganap na nakakalimutan ang nasa harap. May camera din. Ngunit nang mahugasan na ang bula, agad siyang nagulat sa eksenang nasa harapan. Nawala ang lahat sa site ng paggawa ng pelikula. At lahat ng ito, ibang-iba ito sa eksena kanina. Malinaw na ito ay isang tunay na banyo. Biglang nataranta si May. Naghahalusinate ba? Walang oras para mag-isip masyado. Kinuha niya ang isang piraso ng pajama at inamoy. Amoy naman niya. Pagkatapos ay sinuot niya ang pajama. Lumabas ng banyo. May lalaki sa sala. Ang pangalan ay Paul. Siya ang kasosyo na nag-shoot ng commercial kasama si Xiaomei. Pagkatapos ay tinanong niya si Paul, saan napunta ang direktor at ang iba pa? Sa hindi inaasahan, sabi ni Paul, anong direktor ang pinagsasabi mo? Bakit ang tagal mong maligo? Sa oras na ito, hindi na pinapansin ni Xiaomei si Paul. Naisip niyang ito na naman ang nagbibiro sa kanya ng direktor. Sa sandaling ito, biglang may dumating na dalawang bata at tinawag ang siyang ina. Paano ito matatanggap ni Xiaomei? Para malaman, siya ay isang sikat na lokal na artista. Sobra namang magbiro sa kanya ng ganito. Pagkatapos ay nagmamadali siyang lumabas ng kwarto. Pumara ng taxi at umuwi. Ang taong nagbukas ng pinto ay ang kasintahan ni Xiaomei. Ngunit ang hindi niya inaasahan. Sinabi ng nobya na hindi niya kilala si Xiaomei. Sinabi rin na kung hindi siya umalis dito sa lalong madaling panahon, tatawag ng pulis. Pagkasabi nun, hinayla na lalaki si Xiaomei. At sa sandaling ito, isang babaeng nakapajama, naglakad palabas ng kwarto. Ang babaeng ito ay matalik na kaibigan ni Xiaomei. At ang pajama na suot niya ay kanya rin. Sa oras na ito, biglang naging uminit ang init ng ulo ni Xiaomei. Kaya pala sabi niya na hindi siya kilala. Inagaw pala siya ng best friend niya. Walang magawa, kundi sumakay ng taxi. Bumalik ulit sa bahay ni Paul. Isang babae ang nasa set na kumukuha ng isang commercial ilang segundo lang. Sumunod ay naglakbay sa ibang oras at espasyo. At ang partner niya na nag-shoot ng commercial kasama niya, ngayon ay asawa na rin niya. Sinabi ni Paul kay Xiaomei. Ikinasal sila limang taon na ang nakakaraan. At nagsilang din siya ng dalawang anak. Natulala na lang si Xiaomei. May isang larawan sa bahay. Nakuha sa kasal nila. May mga larawan din ng dalawang bata. Sa oras na ito, ayaw pa ring maniwala ni Xiaomei. Agad niyang sinubukang hilahin ang balbas ni Paul.
Dahil noong nagsushooting ng advertisement, nakadikit ang balbas ni Paul. Ngunit ngayon ang kanyang balbas ay naging totoo. Ayaw pa ring tanggapin ni May ang katotohanan ito. Ngunit walang ibang paraan. Nang gabing iyon, ayaw matulog ni May sa iisang kwarto ni Paul. Wala siyang choice kundi itaboy siya. Baka bangungot lang ang lahat ng ito. Basta makatulog lang, baka makabalik sa dating buhay. Pero kinabukasan pagkagising, si Paul ay natutulog sa tabi niya. Pinayuhan siya ni Paul na kumain ng almusal. Ngunit wala siyang gana. Pagkatapos ay nakatanggap siya ng tawag. Sinabi sa kanya ng kabila, late na siya sa trabaho. Gusto mo pa bang gawin? Biglang nataranta si Xiaomei. May trabaho pa ba siya ngayon? Pagkatapos ng maingat na pagtatanong, nalaman na. Nagtatrabaho sa isang bangko. Ayon sa address na ibinigay, natagpuan niya ang bangko. Sinabi sa kanya ng mga kasamahan. Galit daw ang manager. Pumunta siya agad sa opisina. Pagkatapos ay umupo siya sa tapat. Hindi pa nagsasalita ang kabila. Malakas na sabi niya sa manager. Sinasabi na hindi siya empleyado dito. Siya ay isang mahusay na artista sa pamamagitan ng propesyon. Ang pinakasikat na lokal na bituin. Sa oras na ito, galit na galit ang manager kaya hindi siya nakaimik. Hindi na nag-alinlangan, direkta siyang pinaalis. Umuwi ka na muna. Pagka-uwi, nagmamadaling pumasok si Xiaomei sa banyo na parang baliw. Dahil mahirap talaga para sa kanya na tanggapin ang lahat. Biglang nakakuha ng atensyon niya ang shampoo sa gilid. Ito kasi yung shampoo na ginamit niya sa commercial. Dahil sa pagkuha ng isang shampoo commercial, hindi inaasahang naglakbay sa ibang oras at espasyo upang makabalik sa orihinal na buhay. Muli niyang kinuha ang bote ng shampoo. Sana sa pamamagitan ng pagligo, may teleport muli siya pabalik, ngunit hindi kasing simple ng kanyang inaakala. Matagal siyang naligo pero walang nangyari. At ang kahanga-hangang piraso ng sutla na ito, natulala na lang ang pamilya. Walang magawa, dinala na lang si Xiaomei sa isang mental hospital. Pagkatapos ng paulit-ulit na pagsusuri ng mga doktor, sa kalaunan ay na-diagnose siya na may schizophrenia. Walang choice ang pamilya kundi pumayag. Nakakonfine sa mental hospital para sa paggamot. Buti na lang at may sinabi ang isang mental patient dito. Dahil dito, nag-isip si Xiaomei ng paraan para makatakas. Pagkatapos ay nagkusa siyang hanapin ang dean. Sinasabi na hindi siya isang malaking bituin. Isang ordinaryong may bahay lang. Ang pinaka-namimiss niya ngayon ay ang dalawa niyang anak sa bahay. Nasuri ng mga doktor. Sa wakas, pinaniniwalaan na ang kalagayan ni Xiaomei ay bumuti. Pumayag at pinauwi na siya para magpagaling.
Sa oras na ito, walang ibang opsyon si Xiaomei. Ang dapat gawin ngayon ay makipagtulungan ng mabuti kay Paul. Huwag magpakita ng anumang emosyon sa harap niya. Sa mga sumunod na araw, nakalimutan na ni Xiaomei ang dati. Unti-unting nagiging isang tunay na may bahay. Ngunit ang hindi niya inaasahan ay iyon. Isang araw ay tinawag siya sa himpilan ng pulisya para tanungin. Sinabi na nilustay niya ang pampublikong pondo mula sa bangko ilang buwan na ang nakararaan. Ngayon ay nalaman na. Sa oras na ito, biglang nalito si Xiaomei. Dahil ilang buwan pa nga lang siya. Ang paglustay ng pampublikong pondo ay hindi ginawa. Pero kahit paano niya ipaliwanag, walang paraan upang linisin ang pangalan. Sa huli, pumunta siya sa balkonahe. Sa palagay niya ay isa itong bangungot sa kanya. Baka kung tatalon, maaari siyang magising. At sa parehong oras, nalaman ni Paul na si Xiaomei ay tatalon. Agad siyang sumugod at sinubukan siyang hikayatin na bumalik. Ngunit si Xiaomei ay walang pagpipilian. Hindi na niya matanggap. Nagbabago ang screen. Si Xiaomei ay talagang bumalik sa orihinal na mundo. Sa oras na ito, kumukuha pa siya ng isang komersyal. Malakas na sigaw ng direktor sa gilid. Sinabi na ang kanyang pagganap sa oras na ito ay perpekto. Matagumpay itong naipasa. Lahat ng tao sa crew ay nagpalakpakan. Katulad ng nangyari kanina, parang walang nangyari. Pero si Xiaomei lang ang nakakaintindi sa puso niya. Ilang minuto lang ang shooting time. Talagang naglakbay siya sa ibang oras at espasyo. At nabuhay ng halos dalawang buwan. Pagkatapos ng kakilakilabot na oras na ito, hindi na katulad ng dati si Xiaomei, na isang mayabang na artista. Dahil alam na niya ngayon kung paano pahalagahan ang oras. Pinahahalagahan ang lahat ng nakapaligid sa kanya, at ang mga ginagawa nila para sa kanya.